Oh, saan punta nyo? Ano yung dala-dala nyo?
Ah, pupunta po kami sa simbahan, Father. Mamimigay po kami pera sa mga tao.
Ano? Mamimigay ng pera? Bakit?
Plano kong tulungan ang taong bayan ng Pook Paraiso. Marami pa akong hinahanda. Pero ito yung pinakamadaling gawin.
Hindi natin kailangan gawin ito.
Walang halong feelings. But it doesn't mean that I don't feel something.
Brother Malakay!
Oh, Father Nico!
Oo, oo, oo.
Totoo ang balita na nakabalik na kayo dito sa Pook Paraiso.
Ano ginagawa ng kapamilya dito? Ha? Dito! Susunugin niyo dito sa simbahan, ha?
Hindi na kayo pwede dito!
Mga kapatid! Mga kapatid!
Huling beses na nakita ko kayo, tinaboy niyo kami para sa kasalanan na hindi namin ginawa.
Sinungaling. Sinungaling
Kahit sobrang sakit, pinilit namin bumalik para sa Pook Paraiso. Para tuparin ang pangarap ng tatay ko na si Alan Monte. At para punan ang pagkukulang ng ama ko na si Don Pedro.
It's official. Arturo Prago is the prime suspect of the land-grabbing incident dun sa Bagong Paraiso. Which makes you, Don Silvio, their key witness. Congratulations, your name is cleared.
Oo! Ama ko si Don Pedro. At hindi niya anak si Congressman Dwayne. Bilang tagapagmana ng pamilya Perez, gagawin ko ang lahat para matulungan kayo. Kaya tanggapin niyo muna to, pansamantalang tulong.
Uy, pera!
Sanang Humingi ng tawad sa inyo sa matagal na panahon na pananahimik ko dahil sa kalagayan ko ngayon.
Uy, tingnan niyo to.
Ang tigas talaga ng mukha ng hayop na yan. Pagkatapos ng lahat ng kasamaan na ginawa niya.
Why don't we just share a toast for Amber and Dwayne's wedding?
To Amber and Dwayne's wedding.
To Amber and Dwayne's wedding.
Cheers.
Cheers.
Pare, mukhang nagkakasiyahan na sila dun sa taas ah.
O pre, bakit?
Eh, balita ko parang ikakasal na si Congressman Dwayne kay Ma'am Amber.
Ayos, may backer na tayong congressman.
Oo nga eh. Linis niya ng pre ah.
Ay nako, alam nyo, sobra akong naiinis talaga. Buti nga, tinutulungan na sila. Kasi, tutuusin lang, dapat humingi sila ng tulong kung sino yung mga binoto nila ng mga politiko. Diyos ko.
Hindi lang sa akin dapat magbayad si Dwayne, kung hindi sa buong Pook Paraiso.
May nakausap ako kanina eh. Habang namimigay kayo ng pera, sabi niya, kahit papaano naman daw nakakatulong si Dwayne. Kaya lang, dahil baguhan siyang congressman, eh, kaya limitado lang ang pwede niyang gawin.
Sabi nila yun?
Oo. At meron pang ibang nagsabi naman sa akin na hindi sila tatanggap ng perang galing sa masama.
Chong Father, sana hindi mo minamasama ang pagtulong namin.
Binabanggit ko lang sa'yo ang sentimiento ng iba.
Ikaw po ba? Ano ang sentimiento niyo?
Hindi natin dapat ginawa yon. Hindi natin dapat sinasanay ang mga tao sa pag-iisip na ang lahat ng pagkukulang ay nadadaan sa pera. Tunay na pagbabago ang kailangan natin.
Yun naman yung plano ko eh. Tunay na pagbabago. Hindi ko lang nasabi sa'yo. Dahil hindi kita mahagilap.
Sa puso ang pagkamandirigma. Sa puso, sa puso, alamat. Handa. Ilabas sa mga kalasag, huwag kang karakara kumanta kung pumalag. Di mo ba nakikita yung mga nasa laot? Mga balangay na dala-dala mga salot. Pero mga katawan na katapal ng bakal. Wala tayong labang kung kawal sa kawal. Pero pa sama-sama natin palibutan. Ewan ko na lang kung hindi sila kilabutan. Patalas yung mga patabalaraw.
Sumigaw wag ang lupa ay gumalaw.
Mga mapupsya, umiginaso. Pag kanilang baluti, baluti ng palaso.
Bulutong umanday, pasulungkat.
Maghintay ka lang ng mga gimbal. Nagsusumigaw kahit nakapabulong. Dahil puso man dirigma, di papakutsa, di papapugong.
Puso man dirigma, di papadikta. At dadagon, dadagon, dadagon daw.
Sila yung napugutan, sila yung nagalo ang balat sa tinalupan. Kami yung panalo pero bakit parang kulang? Para ba sila yung naghitayat ng muhunan? Teka sandali, mga gawin ko yung nabura. Ako nang magbabalak, ako yung nakatira. Panalo tuwid para ditang bimbo.
Pagkato sa pakasalan yung tamyento.
Teka nga, sino ba nagpapapapel? Mga pangalan namin dinala sa papel. Kaya kung makibahagi, huwag ka nang pumapel. Kung hindi ang seto ng gawa sa papel.
Bulutong umanday, pasulungkat. Maghintay ka lang ng mga gimbal.
Susumigaw kahit napabulong.
Dahil pusong mandirigma, di papakutsa, di papapugong.
Puso mandirigma, di papadikta. Dami mga buhay na wala sa pagkapi.
Mga bayan hindi mailibing mga labi.
Pero may dalawang nobelang nakapuko na mithi.
Pagdating ng
bukang liwayway sa wakas ay
naiwawagayway na rin at na
tatlong bituin at isang araw.
Sa wakas tayo rin nakaisang araw.
Pero di natin namamalaya, meron na palang ugnayan. Magpalit ka mayaman na nako. Ngayon di mo pa nakikita yung mga nasa laot. Bagong papunta na kami mga salo.
Bulutong umanday, pasulungkat.
Maghintay ka lang ng mga gimbal. Ay dadagong, dadagong, dadagong. Susumigaw ay napapalong. Dahil puso man dirigma, di papakutsa, di papapugong. Puso man dirigma, di papadikta. At dadagon, dadagon, dadagon.
Das! Tara!
Balita.
Kailangan natin bumalik sa mansyon. May kailangan malaman si Totoy. Tara, dali!
Nauna ka pa.
Tara.
Dali.
Sabihin mo nga sa akin, Engineer Arco, paano ka nakakasiguradong hindi magiging problema si Totoy Bato?
Well, bata pa naman yung si Totoy. Baguhan lang siya dito sa mundo natin pero I see that as a positive. Kanina lang, tinawagan niya ako para asikasuhin ang family business. He's looking for guidance. Our guidance. And we can lead him anywhere we want.
I see your point.
That's it. May paninindigan ng bata. Ayaw na ayaw ni Totoy ng kahit anong illegal. So I suggest, lagyan niyo ng bagong bihis yung mga agenda niyo. Kung gusto niyo talagang mahuli ang loob ng bata, ligawan niyo si Totoy Bato.
<laughs> Tinatanong pa ba naman yun? Eh pare-parehas naman ang hilig natin mga kalalakihan. Hindi masasarap na alak at magagandang mga babae. <laughs> Di ba, Engineer?
You're a naughty boy, Don Papa.
Yan ang sinasabi ko sa'yo. <laughs>
Ay, Totoy. Bakit pa ginagawa mo mas mahirap para sa akin to?
Panahon na para maningil. At sa pumatay sa aking ama, na si Doña Ruby at si Dwayne Perez, sila ang uunahin ko.
Totoy, naiintindihan ko yung sakit na nararamdaman mo. Huwag kang magpapadala.
Paano ba ako pinipigilan, Chong Father? Pinatay nila yung ama ko. Paano ba sila pinagtatanggol? Ano ba si Ruby sa'yo? Ano ba si Dwayne sa'yo?
Hello, Father.
Desidido na si Totoy. Tatargetin niya kayo, balak niya kayong patayin.
Bakit mo ba kami tinutulungan?
Dahil anak kita.
Hindi ba dapat nandito ka? Kasama namin? Ang pamilya mo?
Nico, kailangan ka namin. Alam mo naman na delikado ang sitwasyon namin eh. Hinahabol ni Totoy yung ulo namin. Kailangan ka namin, Nico. Kailangan ka namin. Kailangan ka namin ng anak.
Ito ang tanong ko. So, sino ngayon ang mas matimbang sa'yo? Si Totoy o ang pamilya mo? Kailangan mo magdesisyon dahil kung hindi, ako ang magdidesisyon para sa'yo.
Ano? Ano ba pinagsasabi mo?
Ah! Tama na! Tama na! Tama na!
Ladies and gentlemen, it's time for some afternoon delight para sa isang espesyal na performance. Please welcome the one and only star of Hiyas, the lovely and stunning Piera.
So, Father,
Totoy,
pasensya na po kayo. Hindi dapat kita pinagsalitaan ng ganun.
kalimutan na natin yon.
Hindi ko dapat binunton sa iyo ang galit na nararamdaman ko para kay Dwayne at Ruby. At hindi rin dapat ako nagalit sa iyo na umaalis ka nang hindi ko alam dahil ginagawa ko rin yun.
Lady Pearl,
Engineer Arco. Ano mang paglilingkod ko?
I like her.
Oh, yeah. Nice, excellent. Sige, papaready ko ang V I P room ngayon.
Thank you.
Ate,
Stanley, sayang di ka nakaabot sa mini celebration para sa wedding ni Amber at ni Dwayne.
pasensya na. Nabisi ako eh. Yung mag-ina. Nagkasakit yung anak.
Alam mo, hindi ko malaman kung bakit buhay pa yung mag-anak na yan eh. Kasi alam naman ni Totoy na tayo nagpasabog ng simbahan. <laughs> Pero hindi ko maintindihan, paano naman nila nalaman yung sekreto natin tatlo, ha? Ha? Sigurado naman ako hindi kakanta yung alaga mong yan, kundi ang takot lang niya na patayin natin yung asawa at anak niya.
Chong Father, mula ngayon wala nang sikreto. Sasabihin ko sa'yo kung paano ko pababagsakin si Dwayne. Para wala na siyang matakbuhan. Kapag tinumba na namin ang mga Castillo, kailangan niyang matanggal sa pagiging congressman niya.
Paano mo balak gawin yun?
Sa tulong mo, sasampahan natin siya ng kaso sa pagkidnap sa'yo. Tutulungan mo ba ako?
Sana pag-isipan mo mabuti yung napag-usapan natin.
I really hope you make the right decision, Father.
Salamat. Pangako ko sa'yo, Chong Father. Ilalabas natin lahat ng baho ni Dwayne. Pati yung pagbintang niya sa atin sa simbahan, na tayo daw nagpasabog nun. Sigurado rin ako, Chong Father, na makukumbinsi ang simbahan na ibalik ka sa pagkapari.
Ah! Bastos ka!
Walang niya ka! Pagkatapos kitang bayaran ng malaki, gagawin ko lahat ang gusto ko dahil bayad ka na!
Don Leo, nagbayad ka ng special lap dance? Hindi para tratuhin ng karne ang alaga ko. Ha?
Ikaw, Lady Pearl, hindi mo ako kilala. Isa ako sa pinakamakapangyarihan dito sa Pook Paraiso!
Ito tatandaan mo, Don Leo. Hindi lang yan ang kaya kong basagin. Pati ang reputasyon mo. At kahit na anong mamahaling pabango ang gamitin mo, alam na alam ko lahat ng baho mo. At nandito ako sa pamamahay ko. Matuto ka rumispeto sa mga alaga ko. Ha? Kuha mo? Let's go, Grace. Excuse me.
Lady Pearl.
Salamat ha, pero hindi ko na hinahangad na bumalik sa pagkapari.
Akala ko ba gusto mo makabalik? Ba't biglang nagbago isip mo?
Mas makakatulong ako kapag lagi akong nasa tabi mo.
Ako, sure ako, tikom ang bibig ko. Eh, ikaw? Ha? Stanley? Baka naman meron kang pinagkwentuhan tungkol sa sekreto natin.
Sino nag-utos sa'yo? Si Andrew B. nag-utos sa akin na Pasubugin ang simbahan!
Tutulungan kitang makaalala, Stanley. Baka may kinalaman si Lady Pearl? Sabihin mo kung nasaan si Stanley.
Nagpunta dito si Don Pedro kanina. Pinaghahanap si Stanley. Kung nawawala ngayon si Stanley, sigurado kung nasa kamay na siya ni Don Pedro at Totoy.
Hello, engineer. I'm Piera.
Mas maganda ka pa pala sa malapitan. Pleasure to meet you.
Umpisa pa lang to. May idadagdag pa yung nararamdaman mong pleasure, engineer.
Dali. Tempting as it is, hindi yan ang pakay ko sa'yo. Meron akong ibang extra service kakailanganin ko sa'yo.
Yes? Yung nightclub?
Yung sa club? Paano mo?
Kay Lady Pearl. Kanino pa ba? Baka binenta ka ng mga alaga niya kina Don Pedro, Totoy.
Sino sa kanila?
Stanley, akala ko tapos na tayo dito. Di ba sinabi ko na sa'yo noon pa, wala kang mapapala dyan kundi kapahamakan yung hilig mo sa babae.
Ayusin mo to, Stanley, ha? Alamin mo kay Lady Pearl kung sino sa mga alaga niya ang dapat managot.
Ate, alam mo naman si Lady Pearl kung gaano siya kaprotect.
Wala akong pakialam!
Dahil puso man dirigma, di papakutsa, di papapugong.
Gusto sana nilang mas, mas makilala ka ng konti. Kaya iniimbitahan ka nila tayo sa isang gathering bukas. Gagawin dun sa um, Hiyas.
Toy, ikakasal daw si Dwayne at Amber.
Don Paco! Napaaga ka.
Gusto ko lang silipin ang preparations niyo. Kailangan maganda ang party para kay Totoy Bato.
You mean Don Totoy?
Ba't kayo nandito?
Ay, Totoy oh.
Kalat na ang balita tungkol sa kasalan ni Dwayne at Amber.
Parang masyadong mabilis.
Nagpapalakas sila, tulad ko. Kapag kinasal sila ni Amber, mas lalakas ang puwersa nila.
Pag nakuha mo iyang mga yan bilang loyal allies mo, sina Dwayne, Ruby, at ang mga Castillo, Tepok, parang mga lamok.
Oh, Sela!
Jel! Dahil puso man dirigma, di papakutsa, di papapugong. Puso man dirigma, di papadikta. At
Bigyan niyo ng mga babae si Totoy. Pasensya na. May respeto ako sa mga babae.
Come on, Totoy. This is tradition. Mga regalo namin sa iyo yan. Diyahe naman kung tumanggi ka.
Don Paco, ibahin mo ko. Hindi ko tradisyon yan.
Nagsusumigaw ay napabulong. Dahil puso man dirigma, di papakutsa, di papapugong. Puso man dirigma, di papadikta. At dalagon, dalagon, dalagon.
Pumanday, pasulong.